Yung ibang
Mga amiga, mayroong banga dito. Ganito yung aming lagayan ng tubig noon. Yes. Banga. Ay nako, banga yon, banga. Dito tayo mga amiga. Ayan, ang ganda ng ano.
Oh, lakad dito agay ah.
May malaking bato dito mga amiga.
Wala, susunduin na tayo.
Nino?
Mag-6 na.
6 na?
Mag-6 quarter. Balik 6 na sabi.
Ang bilis naman. Ang bilis naman, maaga pa. Ang daming bato-bato dito. Oh. Pero walang mumo, sir. Walang mumo. Ito tayo. Tapos, may bangka. Ang display talaga nila dito mga bangka. Saka mga lumang ano. Po yung nag-birthday. Ayan. Oh. Tapos may ilaw na doon. May ilaw na. Nag-iilaw na siya eh. Ay, parang si Retret yung nandoon, no? <laughs> Akala ko si Retret. Ay, umilaw na siya mga amiga. Ayan, umilaw na. Umilaw na po. At ganon din doon sa baba, yung mga ilaw nila ay ganito. Ang galing. Tapos maraming alitap, ay ano, alitap-tap ba tawag dyan? Anong tawag dito sa ano yan? Kapan yan sa amin. Bakit? Bawal?
Ay, sorry. Tara, punta tayo doon. Oh, doon.
Amiga, pupunta daw tayo doon sa tulay pero bawal tayo magsalita, no? Sige. Bawal tayo magsalita. Dito pa lang mga amiga ay di na tayo magsasalita, no? Dito na tayo mga amiga. Pero bawal magsalita. Ayan na tayo. Punta na tayo dyan. Shh. Huwag magsalita.
Nandyan na sila? Wala. Baka tayo daw sakay.
Ayan na tayo.
Joke lang.
Wait lang. Wait lang. Naglalag.
Pwede.
Naglalag.
Gusto na pa akong nilalakad yun.
Pwede naman mag-ingay.
Lakad mo muna.
Sige po.
Ayan tayo. Hanggang dito lang daw po tayo. Yan, may sapa dyan. Walang tubig, no? Umulan sa atin ng malakas. Baha sa lugar ng Maynila. Pero dito walang tubig. Oh, tuyo yung ano.
Ako next year.
Sa amin dyan, bundok din.
Hanggang dito lang po tayo mga amiga.
Bundok natin?
Uy, baha doon sa ano, San Fernando? Uy, yan, walang tubig.
Siyempre, bumaba na sa
<laughs> Nandito po kasi tayo sa bundok. Ayan, nandoon yung bundok ko. Oh, tapos yung sapa, walang laman, walang tubig. Oh. Diba? Nandoon yung ano, restaurant sa taas. Nandito na tayo sa baba. Shh. Nandito na tayo mga amiga.
Picture tayo lahat. Robbie.
Oh. 1, 2, 3.
Lahat kayo dito, halika kayo dito.
Ba?
Ano tayo, linya-linya.
Oh, wala naman na.
1, 2, 3.
Yeah.
O, diba?
Uy, picture tayo.
Pwedeng mag-ingay. <laughs> Ang ganda. Na, nasulo namin yung Alteza.
Oo, ma. Ang sulit ka dyan.
Oh.
Ang dami ng dinadaanan ko.
Ang taas, diba? Wala, nagbablog kasi. <laughs>
Naangat yung shirt ko.
Ah!
Naman po ang next target namin.
Pero gusto ko yung ano, mga amiga. Ang ganda, mga amiga, oh.
1,000 ma, ikaw na lang. Dahil na ako daw sa 1.5.
Tapos yung restaurant ay may ilaw na. Tapos yung tulay, oh.
Natagtag yung 270 ko.
Oo nga, yung akin, magkano ba yung 300?
45 yun.
Sarap. Ay, nag-ilaw na mga amiga.
Hiningal na ako.
Ilaw na siya. Uwi na tayo mga amiga.
Hindi na kami mga amiga.
Bye. Nag-ilaw na ang Petromax sa Bisaya yan mga amiga. Ah. Noong panahon, unang panahon. Pag may ganito ka, mayaman ka. <laughs> Ang liwanag ng ano nyo. Ang liwanag ng bahay nyo pag may ganito ka. Ito tayo sa Alteza daw.
Alteza Homes.
Eh, uwi na kami. Nandyan na yung tricycle na sundo namin.
Okay.
Parehas lang yun. Ano daw?
Eh, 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 eh. Uwi na. Eh, eh. Ang ganda. Yung utak mo ay punong-puno ng toxic. <laughs> Bye mga amiga. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for watching, guys.
Bye guys. Mga amiga. Hindi ako nag-guys, mga amiga. Tapos nandito na yung sundo.
Mga bata na ganyan.
Bantayan niyo yung mga batang yan.
Hello mga amiga, good evening. Nandito na tayo sa Magalang. Tapos, kasama po yung aking mga, hindi pa sila umuwi. Bumili sila ng scramble. Dumaan kami dito. Nandito kami sa Magalang kanina, di ba? Nandito kami.
Pwede ka pong
Sawa ka dyan, no? Maraming palaruan. Palaruan, sawa yung mga bata dito mga amiga. Yun. Pati nanay magsawa dito sa kalaro. Ito pambata, doon ay pangmatanda.
Ganda rin magtambay.
Oo. Ano pa lang dito, umaga pa lang maraming tao, Sabado Linggo ay Biyernes, Sabado Linggo.